Wala tayong pera, wala kayo. Na ako'y pinaka-expensive sana ko. Mga midwife man ito, mga ito. Wala na na ano, sa muna, mas hindi mas hindi midwife, mas maraming nanganganak ngayon.
Gabi ka na nagkuano ka na Merlin Beauty Salon. Wala na yung mga tao na. Medyo mingaw-mingaw na, daghan na. Unya pa na maggawasan.
Ma'am,
Eh, dire ra tanan ang entrance no, hasta dito sa Pikas Kilid. Dire na ta. K C C Mall. Ganing K C C ning ko. Grabe ka alikabok. Abi na magway tao, daghan pa man day gihapon. Mm. Parida diri ah, nanguha na. Nangumpra na si Pards. Daghan nagpasahero kay daghan naman kasulod diri sa K C C. Ay, gim- Diri pa lang daan tugnaw na. <laughs> Entrance man ta. Ano entrance diri? Diri na ta. Entrance. Daghan gyapon tawo. Ang dami pa ring tao. Sabi ko na ikuan Sabado karon.
Ha?
Parehas din.
Bahala na kay dili man pud init. Diri pa lang bugnaw na.
Isa po yun kasi.
Panigurado security ano.
Ito una dara.
Eh, scan pa man daw dito ka una. Scan.
Pagkain mo?
Oh, okay lang? Aw. Tama. Guniti sa. Guniti sa ng silupin. Asa man ta banda? Pwede yung dako ang K C C. Saan ang grocery nila? Baggage ano ba? Baggage.
Sa dulo na yung tag.
Oh, sa taas yun. Tagon. Pwede man siguro mosulod. Sige daw. Asa may entrance ani? Di man ka makadiretso sa sulod. Okay?
Iwan na lang sa pag-iswere, ma'am.
Saan ang baggage area niya?
Pasali ko
Pinakadulo? Pinakadulo baggage area.
Sa dulo yun.
Ha?
Dito yun sa dulo.
Dako jud ang supermarket nila.
Sa dito sa akin, pwede mo tambahan dito dito.
Dili gani pwede mo agi no kay kinahanglan kinahanglan ikuan jud.
One lane lang. Ha?
E O, may E O din sila dito.
As asan ka na ko sa Gensan?
Dako ni.
Ha?
Mao ni kinadak-an ni. Nindot ang ilang salo kay puti. Ang salo. Pharmacy. Dito lalat pa. Kana baggage area. Okay, ikuan sa ibilin sa na. Basta kalo siguro nimo.
Sulod sa bulsa.
Eh, kami dana.
Pod, naka nakato ka dito. Sulod na mi. Ay. Grocery daw sa Vitaliano. Pag basket. Murag huton siguro niyang K C C rong panahon na. Tulod-tulod ay tal kana. Kaya sa ilalom pud kay ma- ma- patagulay, patagulay. Ko sa butang ipag sa ilalom pero pangpalit og gulay. Ha?
Market.
Kani datos market sa may kuan ma. Dire mga sale na oh, kan mga tunga sa tunga mga sale na nani. Sale na nani. Snowbear. Tagpila ning Snowbear? Maximum three packs per kind per customer wish. Ah. Asa man ta magkuan og katong kuan?
Tura, ninety-three lang.
Ha?
ninety-three.
Pagtagpila kay palito na to sa kuan? Kuha ka isa. Pati ka ng pineapple isa. Pineapple pod. Kana og pineapple na.
Akong bayad. Okay lang.
Ha? Butang na diya.
Wa may nakabutang
Customer service no. Uy. Sorry, sorry, please batay lang wapay sulod na yang basket. Nakay palito na ni niya. Palito nimo sir. Tulo pa man.
Tanduay.
Ha?
Tanduay.
Bawal na. Tagpila ang ilang inana? ninety-nine. Isa ka pa ano na siya, ninety-nine.
Pulo ka.
Sa mga ice cream nila oh. Ice cream sir. Bigas man yun sa gitna no. Frozen foods. Prutas nila tanaw na ito kung barato ilang prutas. Prutas. Mga prutas nila. Kaning grapes one sixty-one.
Isa na diri na fifty plus, isa hindi kaabot one hundred. Tingnan ta gulay bi katong may broccoli. Kato diri oh. Pas gulay nila. Kami sa kanyang kagulayan. Gulay po ni diri. Tag eight pesos ang kwan. Kamote tops. Tag ele-, tag ten pesos ang kamote tops. Talong nila nga gagmay tag quinse. Lami ni oh.
Talong na na.
Talong nga lami ni siya ikuan. Diri na side lang taon na to.
Sakto man ning bulak sa sayote oh.
Ah.
Ini dili sa tanada.
Katong ano ni, sili green. Mura di ta, mura din talaga ang mga gulay nila. Mura din. Sampalok, sili. Kini kalabasa. Labo kaayo. Kahit ta kalabasa tag eleven no. eleven pesos lang ni. Dako na siya.
Pila?
Nga ka maglawoy ta. Mura na, mura man din gulay nila dito. Mura din, limonsito. Yan na yung gina-, ito yung ginatawag doon sa ibang bansa ng kwan.
Parsi, parsilit.
Parsley. Oo. Naibaligya dire oh. Masustansya ito siyang parsley. Mura na tag thirty-one pesos, okay na kayo. Ha? Popcorn ito. twenty-seven lang yung popcorn nila. Landang, landang rin. Ay, pang ito, yung pang ginataan. forty-four. forty-three lang.
Lugi daw saging.
Red na kamuting ano, kamuti tops na red.
Di mo na.
Kangkong tag trese. Beetroot ito, nindot ni siya. Pang, pwede ito panghalo sa juice.
Asa mo na?
Panghalo sa juice, beetroot. Beetroot, tag fifty pesos. So, may tag thirty din, depende sa laki. Litos nila, tag forty-six pesos, no. Okay lang kayo eh. Affordable kayo.
Ala asukar.
Ang mga kamote nila barato. eighty-two. Ito ang kilo. Pisol nila tag thirty ang kilo.
Alfredo Tagonesa or Edgardo Perez Junior to paging counter. Edgardo Perez Junior or Alfredo Tagonesa to paging counter, please.
sixty-two lang kalahati. Saging. Na, mura lang yung saging. <laughs> Tal. Tag twenty-seven lang isa ka sipe. twenty-seven lang sipe. Tag kon, dito ka magpalit sa kon, mahal kayo tag tag fifty na. Na thirty plus, depende sa laki siguro.
Kwarenta.
O thirty-two, twenty plus, pwede na. Pag binignit ba? Pang binignit. Ito, ito mahal, mahal ito na saging. thirty, one hundred, one hundred plus yun ni siya nga saging.
Mahal, no?
Pinya, tag pilang pinya tanaw basig medyo barato-barato pa tag pinya. Tag thirty-one lang. Patate. thirty-one pesos. Patay sa.
Ay, aslo man na kay kilo ka na.
Ana ato. Kamatis nila tag pilang. Talong tag twenty-eight ang kilo.
Edgardo Perez Junior or Alfredo Tagonesa to paging counter.
Kasi oh, kamatis pa tag kamatis.
Alfredo Tagonesa, Henry.